Yung manchado at nangalawang na natambucho ko, dinala ko ulit dito. Yung tipong agad-agad naman nila akong inasikaso. Mula Valenzuela hanggang Rizal, ito lang talaga yung sinadya ko dito. At ayun, ito lang naman yung resulta niya. Baka makatulong sa ito, panoorin mo hanggang dulo.
Yo! Morning goods! Tanghali na pala. <laughs> Punta tayo ng drip exhaust. May papagawa lang tayo ng konti sa exhaust natin. Papalinis lang. Pwede daw eh. Anong oras na ba? Alas 2. Sabi ko mga alas 3 eh. Eh, bandang Rizal pa yun eh. C5 ang daan natin. Dito tayo sa Mindanao Ave. Kaya kaya? Unti-unti na ako nasasanay sa handlebar ko. Hey, 206. 1406 mali ito eh oh. Professional tayo. Maluwag yung traffic ah. Pagkasyahin mo man. Pag si ManV, kasya yan. Alright. Ano nga pala to? Luzon. Nasa Luzon tayo. 5 tayo, C5. Ano na tayo? Marikina na. Ang tawag dito, Marcos Highway ba to? Valley Fair. Valley Town Center. Eh, dito yun, no? Sir? Po yun sa Facebook. Yung sa exhaust, papatanggal ko sana, tapos papalinisan, papamaintenance.
Clean mo na yun doon sa likod, tapos tawagan ko na lang si Alan.
It's nice to be back! Ito yung shop nila, oh.
Dito na ulit tayo sa pinag-uusapan natin tambucho. Medyo manchado na nga pala yung tambucho natin, yung headers at buong full system, pati yung mga plunge niya. Medyo tinamad ako mag-buffing mag-isa kaya dinala ko na lang dito para matanggal din ang buo. Late na nga pala ako nakarating dito, alas 3 na, pero binanatan pa rin nila yung motor ko. Na-accommodate naman nila tayo ng maayos dito. Binanatan pa rin nila kahit oras de peligro na. Sa madaling salita, may isa sa kanila mag-OT talaga. Mabilis naman yung progress ng trabaho na ginagawa nila kaya napadaan muna ako dito. Ang ganda pala dito guys, pwede kayo magdala ng mga bata dyan.
4 years old daw yung pinakabata na pwede maglaro.
At
At pagbalik ko, ito na yung resulta ng tambutso na pinapagawa ko. Ikakabit na lang at nahawakan ko na rin siya, magaan lang pala. Kaya ikaw, kung tinatamad kang magpakintab ng tambutso mo, pwede mo sigurong dalhin dito, lalo na kung dito mo lang siya nabili.
yun, okay na. Tapos na tayo. Ganun lang kabilis. Mga 2 oras tinira. Anong oras na ba? Mag alas 6 na. Video natin dito.